Patay sa pagpamusil kagabi, dito sa dakbayan sa Mandawe, ang sa kababay, ang biktima, gingong ang sa laing babay na nadakpan ni atong Domingo lang tungo dito sa lungsod sa konsolasyon, di nakuha ang kinilong siyabu. Adunay live update si Nico Sirino. Nico? Yasbab human sa ambush incident sa Mandawi City kagahapon sa Udto, nasundan kini og lain nga shooting incident pagkagabi, kun dinos sa kababay ang nahagba og namatay. Ala 7:15 kagabi gi alarma ang pagpamusil sa may sitio kay Mito, Barangay Labugon, Mandawi City. Ang biktima giilang si Janeline Encila, 31 anyos, lumad sa maong dapit kauban niya ang hinigugma ug pag-umangkon nga gikan nagsakay og taxi dihang naabot ang naginusara nga sospek nga giingong naka-helmet. Suma pa gibira kini pagawa sa taxi ug dito gibirahan. Naka nakasulti pa daw ang ang biktima. Unsa may daw po. So ang ang report nga ni Kuan kuno nga ayaw na, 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 na. Right after the incident uh, ni Gawas ang nilakaw lang ni, ni fled on foot ang ang suspitsado. Nasuta sa kapulisan nga si Janilyn igsuon ra sa nadakpan ni atong miaging weekend sa lungsod sa konsulasyon. Si Joy Ensila na aresto sa bypass operation sud sa usa ka tambalanan kundi inahitabo ang transaksyon sa drogas. Lakip sa gidakop ang iyang ginikanan nga sila si Marshall ug Marilyn dito sa ilang panimay kundi nakuha ang moabot sa napu ka kilo sa drogas. Ang namatay nga si Janilyn ug makaubanan gikan sa konsulasyon Police Station o pauli na unta. Allegedly, ningon sila nga dahil, nakabanda sila dahil, nagtail nila nga motor. Ningon so, ng uh, ano, okay. Oh, hasta, ako siyang gingnan, hasta mismo katong biktima, ako siyang gingnan, nga nung wala mamuhapit sa blue station, uh, nagduda naman mo, wala, wala man sila magawa. Kalambigitan sa drogas ang gitumbok nga motibo sa krimen. Gani Gibutyag, ni Mandawi City Director Julian Entoma, ang koneksyon sa magsuon sa drug group sa Mindanao. Ang uh, mga mga apasan na uh, silence siya, kitagka na sa siya na bawat sa ilahang ingrosyon niya. Kwa ano naman sila, disposable naman na, may na, na, naman ang ilahang stock na siya po. Kaya uh, na silang nitusyon, uh, kaya kung um, makakanta niya na sa pulis, Tungod ini, miawhag ang kapulisan sa mga nalambigit sa grupo ug may kasayuran sa drug trade mo surrender ug mutaho na ngadto sa PNP. Mayo mo dangop sila sa authorities, <gibusyeson> sila ang tawag na nila hang nabawal. Hindi mo mo sa puna siya. Sila mo ay ikaw na na sila kung makagayon ng family stroke. Mura na rin sila ang karatiyan iba gisuwayan sa balitang bisdak pagkuha sa habig sa pamilya ni Ensila dito sa funeraria apan wa sila dito. Ni atong Lunes na interview namo si Joy dito sa Konsolasyon Police Station nga mihimakak nga nalambigit sila sa pagpamaligya og drogas. Samtang gipahibaw bab ni Consolacion Chief Inspector Gerard Ace Pelare nga nakumit na sa Consolacion Municipal Jail si Joy Encila ug ang iyang inahan ug amahan kini human ma-elevate na sa korte ang gisang at ang kaso batok kanila bab. Thank you so much, Nico Serino sa imong live report.